Alam nyo ba?
Isa sa mga pinakasikat na pasyalan sa Baguio ang Wright Park Riding Circle sa The Mansion, Romulo Street, Baguio City. Dito matatagpuan ang iba't ibang mga kabayo na pwede mong makasama sa picture o kung mas adventurous ay pwede mo na ring sakyan habang nag-iikot sa paligid ng parke. Bago pa man maging tourist destination ang Wright Park, naging pook libangan at lugar ng pag-eehersisyo muna ito ng mga Amerikanong sundalo at maging mga sibilyan. Itinayo ito taong 1904 at ipinangalan sa nooy Gobernador General ng Pilipinas na si Governor Luke E. Wright. Sa paglipas ng panahon ay nagsimula itong maging tambayan ng mga mahilig mangabayo. Dito nga rin nagsimula ang grupong Pony Boys. Pero bukod sa pagiging tourist attraction, alam nyo bang nagsilbi rin itong tahanan ng mga nawalan ng tirahan sa Baguio dahil sa 1990s Killer Earthquake? Tinawag pa nga itong Tent City. Sa ngayon, isa pa rin ito sa dinadayo ng mga turista sa City of Pines. Ngayon, alam mo na!